Hey guys, uh, good afternoon. four forty-seven in the afternoon, Saturday, October eighteenth, twenty twenty-five. So after ng radyo tayo, nagpahinga lang ng konti sa bahay. And now we are going back to our new racket. Tayo ay magde-deliver. At ngayon meron tayong booking. Pupunta na tayo sa Wilcon. Uh, may uh, customer na nagpapa-pick up. And now, ang uh, delivery niya ay sa may San Jose. I mean San Pascual, Batangas. Alright, alright. So let's go. <laughs> Hey guys, update. Alright, so I was able to deliver. Nakapag-book tayo ng isa. Yan ay mula sa Ba- Balagtas, Batangas City. Nagpa-deliver ng mga paints sa opisina ng sementeryo. <laughs> Unang booking natin for today ay pa sementeryo. Ayan, so G V shout out dyan sa, sa may sementeryo sa may San Pascual, Batangas. Ayan, ako po ang nag-deliver ng inyong goods. Ayan, at hello din ka na ate na mababait na. Ayan, sila daw ay hindi taga Batangas at napag-utusan lamang ng kanilang opisina na bumili ng pintura. Alright, alright. So, ngayon ay nandito ako sa harapan ng ospital sa may San Pascual, Batangas. At tayo naman ay mag-check. Baka may booking tayo na makuha from here to anywhere. Pwedeng pa Bauan or pwedeng po Batangas City. Time check, it's six oh seven in the evening. Ayan. At uh, dahil nga Saturday, day off, walang pasok. So racket naman tayo ngayon ng uh, pag-deliver. Natutuwa ako actually eh, dito sa <laughs> ginagawa ko. Natutuwa ako mag-deliver. Hindi ko alam kung bakit, pero dahil nakakabiyahe nga ngayon ako, nakakapunta ng iba-ibang lugar. Kahit dito lang din yan sa Batangas, eh nakakatuwa. Alright, alright. Ah. So, uh, wait, wait lang tayo. six oh seven, nabalitaan ko ulit kayo mamaya pag may booking ng pumasok. Hey guys, update six twenty-one in the evening. Meron tayong bagong booking. So pupunta ulit tayo ngayon sa Walter Mart, Batangas dahil merong booking na pumasok. So from San Pascual tayo ngayon ay pupunta ng Walter. Alright, ingat-ingat kayo mga Beshi Waps. Mamaya ulit ako magbibigay ng update. Bye-bye! Alright, hindi ko alam kung makikita nyo pero currently ay uh, mayroong prosesyon <laughs> na nagaganap dito sa bahagi ng San Pascual. Ayan, so not sure kung makikita nyo pero sana makita kasi nakalagay sa lalagyan eh yung ating uh, phone. Para safe tayo, hindi tayo gagamit. Hindi yata kita eh. Anytime. Anyways, ayan, may procession pong nangyayari dyan. At ngayon ay talagang dress na dress yung ating mga participants sa contingent. Contingent pa tawag dyan. Ayan. Ayan. Medyo side view natin ng konti para makita nyo. Sana makita nyo.
Oopsie, oopsie. Talaga naman na. Harapan sa daan. Yan. Maraming salamat. G B shoutout sa ating P N P. Maraming salamat po. Oy, may banda. Malabo yata yung camera ng phone ko eh. Parang fiesta yata dito sa San Pascual. O siguro may isang barangay na nagfi-fiesta. Pero ayan. Though ongoing ang ano, ang prosesyon, tuloy-tuloy naman ang daloy ng trapiko. Maraming salamat po sa ating mga kapulisan at sa ating ano, traffic management group. Ayan. Makikita nyo rin dito yung mga uh, ano bang tawag dito? Yung mga santo, ayan, nakasakay sa mga tricycle, sa bubungan ng mga tricycle. At mayroon silang uh, arrangements. Yan, may mga bulaklak. Aba, mahaba-haba din, no? Mahaba-haba din tong prosesyon. <coughs> Alright, yan muna ang update. Papunta pa rin tayo sa Walter. Time check, six twenty-eight. Guys, update. It's uh, six fifty. Nandito na ako sa loob ng Walter. At uh, inaayos pa ni na ate yung dadalhin. <laughs> So waiting, waiting lang ako. And dalawang customer ulit. Ang ruta natin, babalik tayo doon sa kanilang, sa pinunta natin kanina. Doon ulit sa may sementeryo. <laughs> Pero lampas pa. At uh, bali dalawang ano to, dalawang delivery point. Tapos yung isa naman ay sa may mahabang parang. Alright, alright. At uh, parang puro mga mga groceries. So parang mga tindahan yata yung mga customer natin today. Alo, ano gado rin aking buhok na rin. <laughs> Alright, anyways, balitaan ko ulit kayo mamaya. G B shoutout ka na ate, busy busy.
Hey guys! Alright, update. Hindi ako nakapag-video kanina kasi umaambon sa labas. Pero nakapag-deliver na tayo sa ating uh, second uh, delivery sa ba- Mahabang Parang. Medyo nagkandaligaw pa at nagkamali ng pin. Mali yung pin sa map. Uh, kinulang, kinapos. <laughs> Ayan. Pero okay lang naman. Malapit lang naman. Para sa mga three hundred meters lang naman yung uh, difference. At tayo ngayon ipabalik na sa Walter. Nandito na ako sa may uh, ano uh, saan nga ito? Lawas area ng uh, Batangas City. Ayan, at tayo ay uh, babalik na sa Walter para ibigay. Kasi ngayon ay cash on delivery yung ating mga customer. So ibibigay natin sa Walter yung bayad. Here we are sa Walter. O, di ba? Ilang oras lang tayong ano bumiyahe ngayon. Nakadalawang ruta tayo, dalawang set of cost, uh, dalawang set of bookings. Uh, not bad. 'Di ba? Wala pang two hours, pero okay lang 'yan. Kikita tayo today and nandito tayo sa Walter. <clears throat> Hindi na ako magpa-park sa medyo malapit-lapit. Alright, alright. Nandito na ulit tayo sa Walter para mag, uh, ano, mag-remit. Hello po, ng ating collection. Collection? <laughs> Naging collector. Ayan, dahil sa init at lamig ay ako'y sinisipon. Hatching na, bahing to the max. Balik na ako dito kana ate girl. Hello po. Ah! <laughs> That's it! Alright, alright. Nakapag-remit uh, na tayo. Naibigay na ang bayad ni na customer. Uh, time check, eight thirty-three.
Ay, sinipon ako. <laughs> Kasi kapag lumalabas ka, mga ambon. So paglabas mo, medyo amoy lupa. E trigger ko yon. Kapag nakakaamoy ako ng amoy lupa, nahahatching agad ako. Ayan. So tayo ay medyo sipunin today. Anyways, while delivering, eh, nakikinig ako sa G V <laughs> ninety-nine point nine. Shout out kay Papa Joe. Tuwan-tuwa ako kay Papa Joe. Tanggal inip ko kay Papa Joe eh. <laughs> Ang kulit. Yan mga ka-vibes. Ah. Tingin lang ano ha, kapag mga medyo naiinip kayo, ayan, at gusto niyo mga kakulitan on air, kinig lang kayo sa G V ninety-nine point nine F M. Ay, ay, ay. Alright. Ah. So since pauwi na ako, ayan, may bilin agad ang meses. Ah. Bumili daw ng pares. <laughs> Dahil dyan, bibili tayo ng pares. Dadaan tayo sa paresan bago umuwi ng bahay. Alright, alright. Drive lang kayo dyan. Ay, drive lang kayo dyan. Nood lang kayo dyan. Drive, drive. Special up. So, ay, thank you ha. Ayan. At uh, kamusta ang inyong experience pala sa uh, delivery? And nakakatuwa na may mga delivery pala kahit dito sa probinsya. Ay, yung uh, may ganitong klase ng delivery na grocery. Kasi alam naman natin, ang, ang alam kasi dito, kapag may mga grocery, halimbawa Puregold or S M, meron silang delivery truck talaga eh. At yun yung alam ko na sila ay nagde-deliver through truck. Yung parang in-house nila yung delivery. Meron palang gano'n na gumagamit din ng courier service or courier app. Ang galing lang. <clears throat> Medyo naglalabas na yung mga truck na malalaki. Kaya dahan-dahan lang tayo. <laughs> Ang dami ng truck. Kamusta inyong weekend? Paano nyo ba ini-spend ang inyong Saturday at ang inyong weekend, ha? Ayan. I'd love to hear from you. Comment lang kayo sa ating ano, comment section at tayo maghuntahan dyan. And thank you for watching this video ha, mga Beshiwaps. Oo. Talagang labang-laban. Labang-laban tayo sa rocket today. Ingat kayo ha. Drive-drive muna ako. Bigyan ko yung update maya-maya. Bye-bye! Dito na tayo sa Paresan. Hey, take out! Balot.
Sa kanin?
Ah, uh, wala.
Ilan pong balot?
Isa lang.
Isa pa? Bossing?
Timpla, boss.
Na, bili tayo ng pares. fifty-five pesos. Tama ba? Oo, fifty-five. Wala lang kanin kasi may kanin naman sa bahay. So, pares na lang. Alright, uwi na! Thank you, Lord. Garahe mode, I'm home. Okay, time check. eight fifty-two <laughs> in the evening. Oh, good night, everyone. Thank you for watching the video. Subscribe for more, for more road trip at for more racket. Bye-bye. Take care.